Parang nandito mga kabraso. Yan yung mga bakas ng sipit, bagong-bago lang. Yan. Babae. Babae mga kabraso. Napakalaki oh. Ano? Maano pa, malambot mga kabraso, lumabas na. <laughs> Tinamaan natin dito. Dito. Nandito siya. <clears throat> Ay, lalim. Ayan. Ay, sobrang laki. Napakalaki mga kabraso. Dito agad mga kabraso. Ay, napakaganda ng pagkalubog niya. Yan oh. Yun sa likod. Yan, yan. Yan sa gitna. Paangatin na lang natin mga kabraso. Hmm. Para doon na lum lumabas na lang din. Ay, alimango. Ayun mga kabraso. Pulahan. Nasa labas lang mga kabraso. Napakatanda na. Pulahan. Tanda na oh. Uy, kabraso, alimango na naman. Uh. Dito na tayo sa kabilang pisngi. Ayun yung sapa. Ay, tumawid na tayo.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, ah, five thirty po ng umaga. Nasa ano na rin tayo, laot. Pero malayo pa yung pupuntahan natin. Dayo tayo. Ah, ngayon lang ulit tayo makakapaghunting. Ayan, tinamaan po tayo ng trangkaso. Sipon, ubo, sakit mga kasukasuan. Ngungo pa nga tayo. Ano pa? Eh, medyo okay-okay na yung ano. Kagabi hindi pa. Ayun, binakbak tayo ng mga kung ano-anong nilalagay. Mga panghaplas. Inom din ng gamot. Ayan, antabay na lang po mga kabraso. Kasama ko nga pala si Kuya. Ayan, hinahatak ko. Kaso mamimingwit lang siya. Yun, yun palagi yung ano niya. Yung pamimingwit. Master niya yan. Sana lang uh, iparehas po kami pala rin. Ay. Tabay na lang mga kabraso.
five thirty-seven, nakarating tayo sa spot na pinag-anuhan ni Kuya. Ayan. Dito na natin siya iwanan. Malayo pa tayo niyan. Eh, tawid pa tayo ng ilang bundok pa yon sa kabila. Tabay na lang po mga kabraso. Ngungo.
Ayun, sa wakas mga kabraso, nakarating na tayo sa spot. Yan yung barangay nila. Ito yung sapa, bali dalawa yung sapa dito sa kabila. Dito tayo, dito tayo sa ano papasok. Yan, magbihis lang tayo mga kabraso. Kaya yun nagpormis. Sana lang po ay palarin tayo. May mga bakas na dito mga kabraso. Yan. Dami din patak ng ano, ulan. Ayan, medyo nabubura. Ito sa bayawak ito. Oh. Yan yung ano ng buntot. Ito yung sa alimango. Burado din. Sana lang madali natin to. Ano sundan to? Na wawala-wala. Dito mga kabraso, pinuntahan natin yung dati kong nakuhaan na butas. Yung napakalaki. Ano yung nakuha natin dito no? Bulik. Ay, parang nandito mga kabraso. Yan yung mga bakas ng sipit, bagong-bago lang. Yan. Malabo yung tubig dito sa entrance. Napara, napakaraming ano nito dito mga kabraso, kung ano-ano lang na mga pinagkainan na shell. Ayan, may bakas nga. Ito yung mga bagungon. Yan, karaniwan dito sa tambak na to. Yung tambak na to ay papunta doon. Yun. Tambak pa yan, mga hinukay. Dito yung pinaka exit nun. Dito tayo naghukay nun. Yung nakuha natin. Halos umabot din ng dalawang kilo yung nakuha natin dito. Tagal na. Yan. Ito yung pinaka-entrance. Yan talaga yung ano dyan mga kabraso na meron. Yan. Pag ganyan. Mga bakas at sa sipit yan. May bagong kinainan na shell. Ano natin dito? Malalim to eh.
Yung dito nun, malalim papunta doon. Pero ngayon, papunta na lang doon. Parang natatakpan na dito. Nilagyan ko rin to ng mga ugat dito. Para umano din siya. Yung papasok ay magtagal-tagal din. Ay, tinamaan. Tinamaan agad, pero nawala. Nawala mga kabraso. Ayun. Nawala na naman. <coughs> Andito to. Tutulak natin. Ayos mga kabraso. Thank you Lord. Sigurado good size to. Kasi yung mga bakas ng ano niya, sipit. Mga burado lang talaga yung bakas. Mawawala ano, dahil sa mga patak ng ulan. Ano, kuha lang akong kalawit. Mga kabraso, dito may tinamaan tayo. Humihiwalay yung ano, parang pag tinatamaan ay hindi umaalis. Tapos magaan, dinukot natin, nilunhan, pinagpalitan. Dito nakakapako yung nagluno. Ito. Babae. Babae mga kabraso. Napakalaki oh. Ano? Maano pa, malambot pa. Pero di na gaano ka ano, lambot. Kahapon siguro ito. Lagay lang natin dito. Ano, napakalaki. Di natin dadalhin yan. <coughs> Ito sure bull ako na may lalaki ito. Kasi yung may likha ng ano na yun, bakas na sipit na yun na ginan sa may entrance. Lalaki yan mga kabraso. May kasama to. Ay, anak ng pating. May lumabas din dun na bagulan. Ayun oh, sa may entrance. Bagul, bagulan ay alimango din ata na maliit. Ang liit. Yan.
Dami sigurong laman. Ito nga pala yung pinaglunhan mga kabraso. Ayan. Yung shell. Pinagpalitan. Mga kabraso, lumabas na. <laughs> Tinamaan natin dito. <coughs> Parang marami nga yung laman. Dito na siya sa labas. Ito. Nandito siya. <coughs> Ay, lalim. Ayan. Ay, sobrang laki. Napakalaki mga kabraso. Ay, yun o. <coughs> Napakalaki. Hindi siya bulik pero kiluhin. Bagay nga sila. Napakalaki mga kabraso. Season. Daming pumapasok dito ah. May kasama pang bagulan. Ayan mga kabraso, maraming maraming salamat. Thank you Lord. Nakaisa na tayo. Ayan, sana lang makadagdag pa. Ito ay ganon din. Lalagyan ko lang din ng ito, yung mga tinanggal natin ng mga ugat. Kasi pinapasukan din siya. Malawak, malawak kasi yung butas. Mula doon hanggang dito. Hindi lang matakpan ng maayos dito. Ayan. Tali ko na to mga kabraso. At isang, itong isa, di natin dadalhin to. Diyan lang natin ito. Iwan. Ito yung ano natin. Oh, napakalaki niyan. So, yung itsura ng putik dito. Uka-uka dahil sa ulan. Pero ayan oh, may mga paisa-isang bakas na umaano dito. At talagang hindi na tayo pinahirapan mga kabraso. Dahil pagkakita natin dito, diyan ko unang naispatan yung mga bakas sa gilid ng maliit na sapa. Ayan, tapos pumunta dito. Ikot lang dito. Dito natin sinundan. Ito agad mga kabraso. Ay, napakaganda ng pagkalubog niya. Yan oh. Yun sa likod. Yan, yan. Yan sa gitna.
Ayan siya. Lalaki. At talagang good size din ito mga kabraso. Ay nako. Thank you Lord. Ayan. Paangatin na lang natin mga kabraso. Para doon na lum lumabas na lang doon sa kabila. Yun. Tulog talaga, tulog. Yun. Ay, nagising na. Paka, pakalaki. Laki din. Napa, napaka-season. Ayan. Ay. Palabasin ko. Para di na tayo magbawas ng ugat ba. Yan. Katakbo siya. Nilabog na lang natin para lumabas. Ayun na. Na, pwede na natin i-ano doon. Tali. Ayos. Napakalaki. Ay. At saka ayos yung mga ano ng forma ng sipit nila mga kabraso. Ganyan sila lumikha ng bakas kapag naglalakad na walang tubig. Oh. Kalalaki. Halatang halata. Di gaya sa may tubig na ano lang. Ito, meron siya dito. Yan yung bakas niya ng may tubig. Tsaka napatakan na rin ng ulan, kaya ganyan. Pero kung ganito kalinis yung susundan mong bakas, ay talagang di ka mawawala dyan. Ayan, tali agad mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Ay ito. Good size na good size din. Hoy. Mga lumang bakas dito mga kabraso. Yan. Okay na rin yung size. May mga pinagkainan sa loob. Sus, pahingahan lang. Hindi diretso. <coughs> Yun pa. Pinagkainan. Dito na to sa bandang taas.
Butas din. Ay, alimango. Ayun mga kabraso. Pulahan. Ayos. Ah, sa loob. Ay, thank you, thank you Lord. Kalawitin lang natin yan mga kabraso para mapalabas agad. Dito. Ayos, pwede na. Good size na. Bali, pangatlo na to mga kabraso. Ayos, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Kalawitin ko muna. Gawa lang akong kalawit mga kabraso. <laughs> Ay, sa wakas, nakuha din. Kabraso, papunta pa lang tayo dito sa yung nakukuhaan natin na pinakadulo. Yung mga pulahan na kukuha. Ayan oh. Nasa, ba't nasa labas? Nasa labas lang mga kabraso, napakatanda na. Pulahan. Tanda na oh. Uy, hindi makapagpalit. Sira-sira na din yung ano ng ano niya. Mga alanganin pag ganito eh. Sana lang tumagal pa. Dalhin na natin to mga kabraso. Thank you Lord. Talagang dito lang talaga sa daanan. Sa daanan lang talaga.
Pulang-pula. Tayo hindi makapagpalit ng ano mga kabraso. Hindi makapagluno. Dapat lalaki pa to eh. Hindi pa to yung pinakaano niyang laki. Tali muna natin. Mas malaki pa to kaysa sa uh, nakuha natin ngayon na pulahan. Yung dun sa kahoy. Mga kabraso, alimango na naman. Uh. Dito na tayo sa kabilang pisngi. Ayun yung sapa. Ay, tumawid na tayo. Alimango to mga kabraso. Ay hindi kalakihan pero okay na. Ayan, good size. Pwede na rin. Parang kasing laki ng isang pulahan yung nasa kahoy. Yan. Ayos. Ayan mga kabraso, lumabas na tayo. Ano na yung tubig at saka patapos na rin tayo maghunting yung dito. Di ko na nahunting kasi ano na ng tubig. Tayo dumaan. Ayan, mag alas nuwebe na po. Tatlong minuto na lang. Okay na rin yung ano natin. Thank you Lord. Nabiyayaan tayo. Ayan, bali naka lima po tayo, lima. Lima ba? Oo, lima. Two. Hmm. Lima. Pang pang-anim yung babae na yun kung dinala lang natin. Ayos na rin. Oh, thank you Lord. Papunta na tayo sa bangka mga kabraso. Nasa labasan yung bangka natin. Dun sa ano ng tapat ng barangay. Ayan ay paikot po yung barangay nila sa mga kakahuyan dito. Kaya umiikot din tayo. Paikot yung sapa. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso.
Bahay na tayo mga kabraso. Ito na pala yung mga huli natin. Bali lima. Ito mga kabraso, oh. Yung pinakamalaki natin, di ko alam ba't pagdating dito sa bahay, oh. Patay na. Namatay. Ito yung may kasamang babae na nagluno. Ay, sayang naman. Ayan, oh. Mahigit isang kilo. Ay, sus.
Ito yung iba. Ito yung matandang pulahan. Umabot din ng kalahati. Bali, sila pa lang yung alimango natin ngayon. Ito naman yung huli. Maliit. Ay, hindi umabot ng kalahati, oh. Ah. Yung pula na nasa kahoy. Ganun, no, parehas nga yung size nila. Sanggo. Ito yung pangalawa sa malaki. Nasa otso siguro ito. Nuwebe ba? Ayan. Sayang talaga mga kabraso tong isa. Naasahan natin yung pinakamalaki. Lagyan na lang natin ng barikada. Para ano lang sila ba? Tahimik. Sayang mga kabraso, ano? Mahigit isang kilo. Ibibinta ko to kung may ano bibili. Sayang. Laki. Ayan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mga kabraso. Pasensya na po at maano tayo makapag-ano ng video. <laughs> Makaano lang ulit natin. Eh, ngayon inano ko lang talaga. Kahapon ay meron pa tayong ano, trangkaso. Ayun. Buti gumaling-galing na. Pero ganun pa rin, ngungo pa rin. Meron pa rin tayong sipon.